Aw, diyang papa kauban. Gihatdan kag kuan?
Oh, sila do. Ito kay ag bata uban man sila to.
Oo. Naadto.
Ato ka dong day ito day. Di ko
Ingon di <laughs> lagi sa mopujo didto. Ag mopujo didto si Nanay Karing ug si Nanay Nalda. Puy-anan to sa mga tiguang.
Dako kaso kuno bahay.
Oro ko kaso?
Oh, ingon si mama dako.
Sus.
Nindot ra ba kaso? Nindot.
Aw, anindot.
Nindot ko kaso. Ag ulit tao po, daw kung inon ato na ka dito ko dudong. Ano may bahay dito?
Oh.
Di ba ang punto? Bisaan. Bisaan.
Bijaan Og sa bukid bijaan dai noon.
Bisaan ang dito. At namat papa nimo dito nganha, nganpo nganha. Nganha, mo ngadto, mo nganha, mo ngadto.
Bijaan.
Bisay kay tuwa mas mga tanom dito mga kabuhian.
Lagi to ba dito. Unsa lisod man tog bijaan kay naa may mga kuan. Naa may dito'y sa lubi. Saging.
Naayag eh. Oh, daghan ng tong tanom. Daghan mga tanom, mga magbijaan tong usik ay mga saging.
Oh.
Daghan daghan mo kaon dito. Kaon.
Daghang makaon dito. Na adto lagi mo pujo, adto lagi mo pujo sa Nanay Nalda puhon adto mo dito sa bagong kuan, bagong pajag.
Pajag pay gingatan. Dako kadyo.
Dako ka jo?
Nindot.
Adto ka dito pujo lagi kay kuan.
Ladyo na sa Kampina.
Duol raman.
Bahay dito.
Duol raman sa Kampina kay kuan man, duol raman gyapon na sa Kampina kay magsakay magsakyanan, di man ta magbaktas.
Bijaan. Sayang agbay, dako pa.
Hamay bijaan.
Malo mga malo kang way. Ay tubig, ay bomba. Duha ay noon dito yung kuan. Dun duha ba'y kuan sa tubig?
Oh.
Doon sa pikas, dili po pikas, tubig.
Na mato lagi ka adto ka pujo didto kay inig mo uli nako magbalhin-balhin laman ta puhon, mato tas bukid, mara tas lungsod, ara tas Kampina. No.
So, lagi bay.
Kay busy.
Kaya ko.